Start na. Okay.
Create a menu using array.
The declared size of array is three, and we initialize it using kamote. First in the menu is add an item. We use loop to change the index of the array so that we can have an access and place an input to every chair.
Next in the menu is display all items. With, like kanina, we use we also use loop to change the index of the array so that we can have an access and display and in all the inputs for from every chair. Ayun, nabawi ko dun.
Next, that is the search and display. We hingi an input to the user. Humingi kami ng input sa user kung ano yung gusto niya i-display. And then, pinadisplay namin yon kapag nahanap na namin. Yun lang. Ang susunod naman ay ang delete item. Dito, um, humingi kami sa input sa user kung ano yung gusto niyang ipa-delete. At kino-compare namin yun sa lahat ng laman ng array. At kapag nahanap niya yon, pinapahanap ng user, ready na siya
Para i-delete.
para patayin, ay, para i-delete yung item na yun.
Sabi mo, ang galing mo na eh.
Ang galing ko! Ah!
Oops, nakalimutan ko.
At wala na. At ito naman, ang clear all. May isang lalaking baliw <laughs> na humalik sa kamote. Ang mga kamote na yun nagsisilbing marker na magpapakita na wala ng laman ng array. At ipapalitan niya lahat ng input ng kamote bilang tanda sa user na wala ng laman ng mga array.
At
At ito naman ang linked list. Una munang dineclare si pointer head at inequal siya sa null. At ang una sa menu ay ang add item. Nag-declare ng temp at ikinonek ito sa head na ang dot next ay nakaturo sa null. Ang sumunod ay nag-declare ng tail para i-connect doon sa pinakadulong temp at humingi ng input. At nag-declare na naman ng panibagong temp upang humingi ng panibagong input. At si tail ay lilipat sa temp na tumuturo sa null. Ang sumunod naman ay ang search and display. Nag-declare ng isang pointer na maghahanap na sinabi ng user sa kanya na i-display niya. I-check ito kung magkatulad sa sinabi ng user. At kung hindi, tutuloy sa panibagong link, sa panibagong list, at i-check ulit ito. Kung hindi, ay tutuloy ulit ito hanggat sa hindi nahanap ang pinapahanap ng user. At sa panahong nahanap niya ito, ay de-display niya ito sa harapan. Ooh, sneak. Ang sumunod naman ay ang display all. Nag-declare ng panibagong pointer na kukuhanin ang lahat ng sinabi ng user na i-display niya. Katulad ng kanina, i-check niya kung may laman at dadalhin niya upang display. Yan, tama yan. Tama ba yan? Sige, sige. Dalhin mo na dito. Nice one. At i-display niya. Ito sumunod naman ay ang delete item. Nag-declare ng dalawang pointer, si current at si previous. Chine-check ni current kung yan ba ang pinapahanap ng user. At kung hindi, lilipat sa sumunod. At makikita nyo na nahanap na niya. At i-connect naman ni previous ang hawak niyang list sa katabing list ni current. At i-declare na si current sa null upang wala na sa list. Ito naman ang clear all. I-connect lang si head sa null upang mawala na ang lahat ng list.
Patong-patong na upuan.
Ang una ay ang pag-i-input o ang push. Dito, ang unang array ay magiging base ng stack at hihingi ng input upang mailagay sa unang array. Ang sumunod naman sa array na address one ay ipapatong sa mas naunang array o ang base at hihingi rin ng input. At katulad ng nauna, ang sumunod na array ay ipapatong sa mas naunang array at hihingi ng input. Ganun ang konsepto ng push. Ang pop naman ay ang pagde-delete ng item sa stack. Hindi maaaring i-delete ang pinakailalim kung meron pang nasa ibabaw. Ang sumunod naman ay ang display all. Pinapakita dito ang pagdi-display ng stack at nauuna pa rin i-display ang nasa taas kaysa nasa baba. Pointer! Kapag i-declare mo ang isang pointer at in-equal siya sa isang pointer, makukuha nito ang value nito. Ngunit kapag in-equal mo naman ang pointer gamit ang and sign, makukuha nito ang kanyang address. Basic! Ang sumunod naman, kapag tinuro naman ng isang pointer gamit ang and sign, makukuha nito ang address. At kung ang isang pointer naman ay tinuro ang isang pointer na may hawak na address, makukuha ng pointer na yon yung value ng address na yon. Tignan nyo? At dyan nagtatapos <laughs> ang ating palabas.
Dun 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 dun.